Alright, ayan, good day. Magandang gabi mga kamukha. Literal na maganda ang gabi dahil <laughs> kahit ganitong oras ay meron pa rin nagpapaluto o kaya may gustong magpaluto sa atin ng ginto. Ayan, tinignan ko yung oras kanina ay 8:15 PM, 8:15 PM. So, eto at ipapaluto niya yung gold dust niya sa akin. Kahit gabi na eh, tinanggap natin kasi sayang din yung ating labor dito dahil hindi lang labor yung ating makukuha dito, may balato pa tayo pagka malaki-laki yung benta ng kanyang ginto. So ayun, nilagyan ko ng borax. Sa mga nagtatanong, borax po yung nilalagay ko na puti. Hindi po yan, anong tawag doon? Hindi yan yung gawgaw, yung ginagamit sa billiard. Kasi may mga nagtatanong, yun ba yung ginagamit sa billiard? Hindi po, magkaiba yung borax at saka yung ginagamit sa billiard. So sa oras na yan ay medyo nahirapan ako dahil madilim na nga. Ewan ko, nagluloko-loko yung aking torch. Kaya yan, medyo nahirapan tayo. Nga pala, sa mga gusto pa rin bumili ng borax, lutuan, mercury at saka nitric acid. Yung nitric acid ay medyo limit lang yung maibibigay kong nitric acid. Siguro makapagbibigay ako ng nitric acid mga 100 to 150 ml dahil stricto yung GNT. Yun. Mag-PM lang kayo kung gusto niyo bumili, pero pagka sa lutuan, minimum order tayo sa lutuan is tatlong piraso. Sa borax naman, isang supot. Sa mercury, ang minimum natin sa mercury 20 grams. Ayan. So PM lang kayo sa aking FB page. Ang aking FB page ay parehas sa spelling ng aking YouTube channel at parehas din yung kanyang profile pic.
At ayun, ngayon lang matunaw. Ayan, natunaw na rin sa wakas. Grabe. Nakisama rin. Ayun.
Yun oh. Natunaw din mga kamukha. Akala ko hindi siya matutunaw eh. Ang tagal. Ayan. Grabe. Dito kasi sa refinery ko is wala siyang ano, walang ilaw. Ayan, tinanggal ko yung ilaw dito eh. Kaya ito madilim. Kunin na natin. Oh. Whew, ang cute ah. Nice. Wow. Ayun, inabot tayo ng halos 15 minutes. Medyo matagal ah. Basa kasi yung ano eh. Ganito kasi pagka basa yung borax, parang mas matagal siyang tunawin kumpara sa tuyo. Ito kasi naulanan kagabi. Ayan, nakalimutan kong ilagay yung takip. Ayan, kaya nabasa. Mas maganda kasi gamitin pagkatuyo. Hindi siya basa. Alright, so punta tayo ngayon at timbangin natin to para maibigay na natin sa ating nagpaluto nito. Okay. Let's go. Naku po, parang umuwi na. Nawala na siya dito ah. Ayan, hindi na nakahintay. Hindi na nakahintay. Oras natin ay <laughs> mag-aalas 9 na ng gabi natapos.
Ang programang ito ay rated PG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Ayan, timbangin lang natin.
Maaaring maging masiselang tema, lengguwahe.
Okay, so pag magtimbang daw tayo dito sa kanan, ilagay natin dito. Yun. At subukan natin ilagay itong yan, 10 centavos. Ang katumbas niyan ay 2.5 grams. Yan. Oy, mabigat sa ginto. Ibig sabihin, dagdagan natin ng, ito naman katumbas nitong lapu-lapu ay, yan, half milligrams, 500 milligrams. Lagay natin sa dito kasi mabigat pa rin yung ating ginto.
Ayun. Mabigat na yung bato, so ito lalagyan natin ng palito. Katumbas nitong isang palito ay 1 milligram. Ayan, so sa mga naiinip dyan, bakit ko lahat sinasabi lahat to? Para at least merong idea yung mga gustong matuto about sa pagtitimbang. Ayan, kasi meron din kasi ng mga nagtatanong about sa klase ng pagtitimbang ng ginto. So, yun. Kaya ko dinidiscuss o kaya sinasabi lahat pag nagtitimbang ako. Okay, nilagyan na natin ng 200 milligrams. Ayun, pumantay na. Ang camera natin. Up. Yun. Okay na. Wala kasi akong cameraman eh. Nahihirapan ako. Ayan. Oh. So, ibig sabihin, nilagyan ko ng 2 milligram ito. Dito naman is 2.5 plus half milligrams, 3 grams. I-minus natin tong 200. Magiging 2.8. 2.8 grams. So, tingnan natin kung mga magkano yung bayad. 2.8 times, sabi niya yung presyo daw ngayon is 2, magkano yun? 2875. Ayun. 2.8 times 2875. May bayad na 8K. So, papakita ko lang sa inyo yung itsura ng ginto na niluto natin. Ayan. Baka sabihin na naman ng basher dyan. Ano na, basher? Alam mo naman si basher, masyadong magaling. Iyak ka na naman dyan, basher. Yun, oh. Ang kinang. Makinang siya eh. Okay, balutin natin. Bigay natin bukas. Umuwi na siya eh. Yun.